Ayan, good morning mga ka-MJ. Nandito tayo ngayon kasi bibili tayo ng mower or grass cutter mga ka-MJ. Pambigay natin dun kay Apong Katuldan. So ito, Kawasaki brand, tsaka ibang brand. Ayan. Magkano yan, boss?
Ano na lang po, 5.3 na lang po, kasama na yung mga blade niya.
5.3. Ayan. Bali 5.5 po yan. Bigay ni sir ng 5.3 sa atin. Tsaka may blade na kasama, tsaka pang tansi. Ayan. Kasi itong mower mga ka-MJ ay talagang napakalaking tulong ito sa kanila, no? Kasi usually yung nagtatabas po ay maedad na, matatanda na. So malaking tulong po talaga ito. Ayan. Marami pala sila dito ng ano, mga tools. Ayan, oh. Ayan, mga mower. At ano ba ito? Ah, yun din. Ayan, ito yung control niya. Ito naman
Marami ako yan.
yung control niya. 5.3. 5,000. So ito 5,000 po ito. Ibang brand. Ito Kawasaki kasi. Ay, may available din po ay ano, chainsaw.
Meron po, gusto mo yung head lang po, o gusto mo yung buo na.
Ah, okay.
No, gusto mo iba kasi head lang.
Ah, yung parang portable lang, no?
Opo, tapos lagyan na ng blade, guide bar tsaka chain.
Yan. Oh. Oh, ayun. Pang 1.5.
Ito 1.5 lang po to. Opo, 1.5.
Pagkasama po yung blade, 3,000.
Bali 3,000 po yung buo na yun.
Oh.
Kasi may blade na po tsaka guide bar nun.
Ayos na.
Ito. Okay. Ilagay natin yung blade, boss, o hindi muna? Hindi mo lalagay.
Gamit.
Pero subukan muna natin, no, para ano.
Ay, sige, sige.
Mix to, boss, ha? Mix. Topic, no?
Ah,
Mix topic. Kasi pag walang topic siya, nasisira yung block.
ayun. Kahit mga dalawang takip, pwede na.
Halimbawa po, o isang ganyan po, dalawang takip na lang siguro, okay. Pero mas maganda, marami.
Oo.
Di bali mausok. Protektado sa makina, sa block niya.
Para ano, yung tote.
Okay.
Okay.
Yan,
Yan, susubukan.
hardware ng mga yun.
So, natawaran natin mga ka-MJ, 5,000 na lang po yan.
Marami na magagawa ko.
Marami na yun.
Kasi kung kunti lang naman, ganun naman yung ginagawa nito eh. Hanggang ganyan lang eh. Kaya maganda mataba siya.
Okay.
Okay na po yan, lock na po yan.
Okay na po yan. Ah. Thank you, boss. Thank you, boss.
Ah, sige, salamat. Ingat po.
Thank you po.
Inyo po.
Yan. So, ayan na po mga ka-MJ, yung ating nabiling grass cutter. No? At dadalhin na po natin dun sa bahay nila Apong Katuldan na medyo kalayuan din po. At madulas yung daan sa paanan ng bundok.
Sa paanan ng bundok na yun.
So palusong tayo pagpupunta doon, pababa. Tsaka madulas, mahirap yung pababa tsaka madulas. Mas mainam yung medyo paakyat pa. Kaya nakakahingal. So yan, bit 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 na ni Kuya Jacoy. Medyo mabigat din pala yan.
Kaya malaking tulong to sa bundok, Makoy. Si pangdamo. Tsaka magandang klase na, Makoy. Branded na Kawasaki.
Kawasaki brand.
Matibay.
Barako 175. <laughs>
Mapapalaban sa lakaran.
So yung ulan mga ka-MJ, pabugso-bugso, no? On and off. Kanina kakatila lang ng ulan. Tapos maya-maya nandyan na naman, no?
Hoy, yung mower natin, Kawasaki brand. Yung payong, anong brand to?
Ha?
<laughs> Ganda ng hawakan ah.
Suzuki.
<laughs> Suzuki.
Suzuki brand.
Suzuki binili. So dito sa kabundukan, pag di ka sanay, masikip ng dibdib, no? Maninikip.
Mm.
Lalo nung bago pa kami dito.
Kahit po
Malapit lang, sikip sa dibdib.
nung bago pa lang ako dito. Kunting lakad lang, hingal na.
Pero pag araw-araw, unti-unti rin masanay.
Pero pagka araw-araw yun, nasanay na rin.
Ay, bababa pa tayo doon sa malayo.
So, tingnan nyo na lang. Kapantay lang yan doon din. Sa paanan ng bundok.
Ito makikita natin mamaya, no? Itong kahoy na to.
Ah.
So tingnan natin mamaya yung mga MJ pag nasa baba na tayo. Itong mas maganda sa mower na ito mga MJ, grass cutter. Pwede siya pang tansi, pwede siya pang blade, no? Kagaya nito, medyo makapal na yung mga sanga-sanga niya or ano, blade talaga yung ano dyan.
Blade na, di ba?
Pero pag mga malalambot, yung mga damo-damo lang, ito talaga tansi.
Tansi. Para malinis na.
So ayun mga ka-MJ, naghubad na po tayo ng tsinelas kasi nadulas na po tayo. <laughs> So hinubad na natin at iniwan natin dito. Ayan. So nandiyan yung tsinelas natin. Sana wala makapulot. Ay pwede ko lagay sa bag. Ay dyan na, ganun din mamaya. So naghubad na tayo kasi may dala-dala din po tayo yung mower, pinabitbitan natin sa iba para salit-salitan. So ayan po sila Madam Lorio. Nahuli, nagdahan-dahan. Kahit sabihin nyo pong sanay ka dito mga ka-MJ, kapag ganitong madulas, walang sanay-sanayan dito, no? Pag madulas, madulas talaga. Kasi mga katutubo kahit nakayapak lang, nadudulas din. Yun lang, ang mas mainam lang sa kanila mga ka-MJ, malakas yung stamina nila. Kumbaga hindi sila agad-agad na hinihingal or napapagod dahil gawa ng sanay na sila sa ganitong ginagawa nila sa araw-araw ng paglalakbay dito, no? Hindi sila ganong hinihingal. Unlike sa atin na bibihira lang, so doon talaga natin nararamdaman yung hingal. Kung minsan pa nga naninikip yung dibdib, halos hindi ka makahinga. Lalong-lalo na po kapag mainit. Ganun po. O, tingnan mo yung isang cameraman natin, oh. Nakatungkod na rin. <laughs> May dalang payong, tapos may tungkod, may kamera. Ay, paano na? <laughs> So, mamaya ako maghawak ng kamera. Yan, buti na lang meron tayong payong na nilalagay lang sa ulo. Ayun, oh. Para pag naghawak ng kamera. Ah! Ayos lang. Kaya lang maliit lang po na order natin, no? Maganda sana kapag medyo malaki.
Yan. Ganito po ang sacrifice ng bilang charity vlogger mga ka-MJ. No? Buwis buhay para lang mapuntahan mo yung mga taong nangangailangan. No? Na makita mo lang yung ngiti nila kapag nabibigyan natin ng munting tulong ay masaya na rin tayo. No? Sakripisyo kasi sa daan pa lang po mga ka-MJ yung dinadaanan namin. Grabe, napakadelikado. Kabila ang bangin po, no? Minsan ayaw mo na lang tumingin sa bangin para hindi ka malula. Doon ka na lang sa focus sa daan talaga, no? Kasi nakakalula yung bangin, grabe. Hindi mo ma-imagine kung anong mangyari, no? Basta ano lang, siyempre always praying naman tayo na lagi tayong gabayan ni Lord sa ating mga mission at sa inyo po, no, na nandyan po kayo. Ay lumalakas po yung loob namin mga ka-MJ kapag nababasa po namin yung magaganda nyong comments. Kaya approve po kayo, no. Thank you, thank you very much po sa inyo. Yan. Kayo po yung nagiging inspiration namin sa mga mission namin. Kahit saan man kami pumunta, paghawak ng cellphone, pagbasa ng mga comments ay nababasa po namin yung mga magaganda nyong comments, mga suggestion o ano pa man, no. Kaya thank you, thank you very much po sa inyo. Sana wag lang lumakas yung ulan.
Dahil,
Masaya din kasi ganito minsan mga ka-MJ, nakakaano din yung ganitong adventure, no? Para ka lang nag-hiking sa araw-araw. Nakakatuwa din, no?
ito naman.
Kasi pag lalo na pag nakasanayan mong ganito tapos natambay ka ng bahay, para kang naboboring, no?
Alam ko naman na
Hinahanap mo yung ganitong gawain. Kaya hanggat kaya natin, tala, maglalakbay tayo sa kabundukan.
yung kanilang channel ang alam ko dapat yung follow nila, yung hirap nila.
Oh.
Dahil danas na danas ko namin yan dito mga kabayan. Super duper.
Ano? Diyan pa yung isang dulasin, no? Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan.
Grabe naman tong daan na to.
Dulas?
Totoo talaga yung sinabi ng mga kabayan na kapag tag-ulan, no, ay dito ang hirap, no, ang hirap daanan. Kahit dito, hindi kakayanin ng power nila.
Oy.
Dahil iba talaga, Diyos ko apo. Pasensya na kayo sa kamera natin ha. Magalaw, hindi masyado nakukuhaan ng magandang anggulo mga kabayan dahil
Ang gulo. <laughs>
Ang gulo.
Ang gulo-gulo din ng daanan, ang gulo-gulo din ng kamera natin. Then nauuna pa bumagsak yung kameraman natin kaysa sa...
So nandito na nga po tayo mga ka-MJ sa taniman nila Apong Katuldan. So ito po, itong sili na nga po ito mga ka-MJ, ito po yung binigay natin last time sa kanila, pinunla, at ito ay marami na pong bunga. So ang kagandahan lang po ng sili nito ay hindi po pala basta-basta itong namamatay, no? Makailang beses po itong harvest. Lalo na pag ganitong klaseng sili ay alam naman natin na medyo makamahalan din, no? Ayan. Ayun, no? Marami po yan. Hanggang doon. Meron pa po banda doon. Ayan. Ito ata yung tinatawag na ano, na Taiwan. Tama po ba, no? Taiwan sili. Ayan. Napakaganda yung view dito mga ka-MJ. Tingnan niyo po. Ayan. Napakaganda. Napakatahimik. Yun. Ayun yung kanilang mga pananim. Yun, no. Ang problema lang po dito mga ka-MJ, no? Pag may emergency, pupunta ka sa hospital, eh mahirapan ka kasi napakalayo. Pupunta natin sila nanay. Kasi kahit umulan ay grabe na patuloy pa rin sa pagdadamo, no? Kasi pag ganitong tagulan talagang ano, mabilis tumubo yung mga damo-damo. Kaya ito nagdadamo pa rin sila kahit umuulan. Sa bagay ay masarap naman po, no? Unlike sa pag mainit yung panahon, kaya lang baka mababad pa. Pasukan ng lamig.
Do.
Nagati-gati habi.
Ara kudo nagati.
Nay, mamaya kanta kay magati-gati, ang titi-titi.
Nagati-gati.
<laughs> Hindi nga magati ang danggulo, pero mabaho naman yan.
Nagati-gati. Nagati-gati. Mabaho yan.
<laughs>
Ate man, hana man.
Ilu.
Ito, walang baho yan.
Iya sini.
Hindi, okay lang.
Wala.
No problem.
Okay.
Apong imaw. Pero apong.
Nay, dito po kayo.
Pwede ka ni.
Lima, ima, ima.
Pag-usapan natin yung ano, yung adote.
Papaya. Sambong.
Pamanhikan.
Yung pamanhikan, pakikuha mo na dito. Ganun mo na yun. Para hindi makita.
Yung ano yan.
Kapong.
Ayan. O, sige, okay na yan.
<clears throat>
Kunin yan. Yung buto, tutubo na yan guys. Ha?
Ikampong ni ba
Yung buto,
Inalis yung isa, upuan ko sana yung isang ano.
Huwag mo diyang buto.